Ko.
Ah, dumating ba?
Oo, dumating. Tangina, di kami nagkasunduan.
Ah?
Sa...
Today's main video nga pala mga kamoto, magsusundo tayo ng ganitong oras. Ang oras ngayon ay ten thirty ng gabi. Ang susunduin ko pala dito mga kamoto, walang iba kundi yung aking bayaw na nag-O D T sa isang barko sa Dumaguete. Meron dapat talaga magsusundo sa kanya, ang kanyang tropa na nakatricycle. Hindi daw kasi kaya ng single na motor kasi marami daw siyang dalang gamit. Kaya niya rin ako pinasundo kasi isang oras na daw siya nag-aantay doon, hindi dumating. Yung tricycle. At dito nga mga kamoto, meron na naman ako napasukan na portal. Tingnan nyo, napakadilim na nakakatakot. Baka bigla dito merong humarang sa akin. At buti na alam meron akong M D L dyan. At malakas yung ilaw ko. Pero pag pinatay mo yung ilaw, tingnan nyo, grabe ang dilim. Nakakatakot. Bakit hindi man lang sila maglagay dito ng poste ng ilaw? Para yung mga dumadaan, safety. At ayun na nga mga kamoto, malapit na tayo sa ating bayaw. Andito daw siya bandang sa may Sogo. Nag-check-in muna daw siya ng three hours kasi nag-boss muna daw siya ng ihi. Haha, joke lang.
Ko.
Ah, dumating ba?
Oo, dumating. Tangina, di kami nagkasunduan.
Ah?
Sa... Sa ano?
Ito nga mga kamoto, dumating pala yung tropa niyang nakatricycle.
Pumunta siya sa ano? Termano.
At sinakay na yung mga gamit niya at nauna na siya doon pauwi. Di kasi na-expect ng bayaw ko na darating pa rin yun kasi ilang oras na siya nag-aantay, hindi dumarating. At pasalamat na nga rin dumating din yung tropa niya kasi nga yung mga gamit niya napakarami.